Alam mo, De Lima, nakakapikon ka na eh. Di na tama ang ginagawa mo. Isa kang senador. Isipin mong mabuti ha. Isa kang senador. Pero ang ginagawa mong pag-ikot-ikot sa kung saan-saan para siraan lang si Tatay Digong, hindi tama. Kung gusto mong ganyan ang gawin mo, hubarin mo o mag-resign ka bilang senadora. Kung hindi ka ba naman talaga tanga at gagong, gagang abogado, naturingan kang abogado pero bobo ka. Nakakapikon ka na. Ikaw ang nag-umpisa ng lahat. Sa'yo nag-umpisa. Ngayon pinatulan ka namin, pinapatulan ka na. Ganyan ang ginagawa mo. Sinisira mo ang bansa natin. Ayaw mo kasing aminin kung ano ang pagkakamaling nagawa mo sa buhay mo at sa nakaraang gobyerno, sa kasalukuyang gobyerno din ngayon. Tanga ka sa dilang tanga. Bobo! Tama ba na isa kang senadora? Iikot ka ng iikot kung saan-saan? Para lang siraan si Tatay Digong? Para ano? Para matawag na matapang ka? Abay baka subuka, gusto mo subukan ng karebeldehan namin mga mamamayan? Huwag mong hintayin na kaming lahat ng, mam- ng taong bayan magkaisa. Nung nasa D O J ka, may ginawa ka ba? Wala kang ginawa. Ano ang ginawa mo? Maraming napapatay ng mga inosente. Pero lahat ba nabigyan ng katarungan? Pero ngayon, itong kay Tatay Digong, kapag may krimen na nangyayari, may napapatay na inosente, nakukuha kagad ang kriminal na kung sino yung pumatay sa inosenteng mamamayan. Nung panahon mo nakaupo ka sa D O J, meron ka bang nagawa? Wala kang nagawa.
Puro ka katarantaduhan sa buhay mo eh. Ngayon lumabas ng mga katarantaduhan mo, unti-unti nang lum- lumulutang, nagagalit ka. Ni minsan ni isa sa mga ginawa mo wala kang inaamin. Pero nandyan ang ebidensya at katotohanan. Tama ba yung ginagawa mong lintik ka? Hinayupak ka eh. Masyado mong inaabuso ang kapangyarihan mo eh. Dapat ang gawin mo, mag-resign ka sa, sina sa pagkasenadora, saka mo gawin yan. Lantaran na yung ginagawa mo, huwag mong hintayin na kami mismo ang lumutang sa harapan mo. Tarantado ka. Nakakaano ka na eh. Masyado, masyado ka nang nananansya ng pagkatao ng kahit sino eh. Alin, ang bumoto sa'yo, P C O S Machine or B C M? Abay, gago ka. O baka naman kasi ano, baka naman kasi walang ano, walang saging dyan sa bunganga mo. Kaya hindi tumitigil ka ng kapuputak. Putak ka ng putak. Ayaw mong harapin ang mga ano. Kung talagang wala kang ginawang masama, humarap ka. Harapin mo silang lahat ng mga nag-aakusa sa'yo. Yan ang dapat mong gawin. Ang ginagawa mo, umiikot ka ng umiikot. Para ano? Para kunin ang simpatya ng mga tao? Naturingan kang abogada? Bicolana rin ako. Purong Bicol. Ipinapahiya mo ang probinsya natin. Kaya ako nagagalit sa'yo. Hindi ganyan ang attitude ng isang Bicolana. Dahil kung ang isang Bicolana, kapag nasa katwiran at walang ginagawang masama, lumalaban to ng sabayan. Pero ikaw, ayaw mong harapin ang mga inaakusa sa'yo. Tanga! Bobo ka sa dilang bobo! Gago ka! Para kang ano, para kang hindi mo malaman kung palengkera ka o hindi mo malaman eh kung anong gusto mo sa buhay mo eh. Kung talagang hindi ikaw ang nasa video, eh di sampahan mo rin sila ng kaso. Pero bakit wala kang ginagawa? Sa anong dahilan? Dahil mabubulatlat lahat ng mga katarantaduhang ginawa mong anomalya sa gobyerno natin. Sira ulo ka. Tanda-tanda mo na wala kang pinagkatandaan. Paano ka naming rirespetuhin at igagalang? Hinayupak ka, animal ka. Ikaw ang hayop sa dilang pinakahayop. Wala magawa sa'yo mga senador, pwes kami mga mamamayan may magagawa.
Isa kang senador? Kung gusto mong ganyan ang gawin mo, naiikot ka kung saan-saan, mag-resign ka bilang senadora. Ipina, ikaw ang nagpapahiya sa bansa natin. Alin, tinututukan mo palagi yung extrajudicial killing? May nagawa ba kayo sa mga ano? Sa mga pinapatay ng mga inosente? Katulad ng Luisita, Hacienda Luisita. May nagawa ba kayo? Tarantado ka. Lantaran ka na kung gumawa ng mga katarantaduhan mo. Gagawa-gawa ka ng issue sa buhay mo, tas ayaw mong harapin. Huwag mong hintay na magka kami ang lumutang. Dahil pag kami ang lumutang, gulo kung gulo. Sira ulo ka. Puro ka katarantaduhan sa buhay mo, tanda-tanda mo na, makati ka pa. Naturingan ka abogada, Bicolana. Wala kang pinagkatandaan. Ang kati mo na. Sira ulo kang De Lima ka. Minsan kitang hinangaan nun. Pero ngayon, bumagsak ang paghanga ko sa'yo, hinayupak ka. Kung gusto mong ganyan ang gawin mo, pues, mag-resign ka bilang senadora. Saka mo ikutin ang lahat ng ano, lahat ng mga kung saan mo gustong pumunta para kunin ang simpatya ng tao. Hindi yung nandiyan ka pa sa Senado, ganyan na yung ginagawa mo. Tama ba yung ginagawa mo? Wala kang magawa sa buhay mo, kating-kati ka. Kakairita ka? Imbis bang makipagtulungan ka na lang sa bagong administrasyon ngayon para mata, para masugpo ang krim, ang krimen dito sa Pilipinas? Hindi eh, lumalaban ka eh. Bakit lahat ba ng taong pinagsasabihan mo na humaharap sa'yo, totoo? Hindi lang yan makapagsalita kasi senador ka. Pero sa bawat pananalita mo, sa bawat paghimok mo, pagkuha mo ng simpatya sa mga tao, hindi mo alam kung ano ang nasa puso ng tao. Pinapahiya mo ang pagiging Bicolana. Tarantado ka. Hayop. Purong Bicol ako. Huwag mong ipahiya ang probinsya natin, gago.
Nasaan ba ang utak mo? Nagkakaroon ka lang ng utak pag ano, pag kumakain ka ng saging? Saging ng ano? Sira ulo ka. Nakakairita ka ng senadora ka. Kayo mga senador, bakit hindi nyo magawa disiplinahin ang hayop na De Limang yan? Tama na, tama ba yung mga ginagawa niya? Isang senador, iikot ng iikot para siraan ng siraan ng gobyerno natin ngayon, ang administrasyon ngayon. Samantalang nasasakupan siya ng administrasyon ngayon. Anong klase kayo mga senador? Nasaan yung sinasabing disciplinary action? Wala. Ipaglalaban namin si Tatay Digong kahit anong mangyari. Tandaan nyo yan. Mas marami kaming mamamayan kesa sa inyo. Kakairita ka, De Lima. Babagsak ka rin. Tandaan mo yan sinabi ko sa'yo. Mawawala't mawawala ka sa Senado. Kaya ngayon pa lang, gumawa ka na ng kabutihan sa kapwa mo. Dahil yan ang una't huli na magiging senador ka. Hinding-hindi ka namin pauupuin na sa susunod na eleksyon. Napakawalang hiya mong babae. Animal ka sa dilang animal, hayop.